Dito po tayo ngayon sa tabing ilog ng Marikina. Dito sa latagan ng mga pyesa at saka mga bisikleta. Yun, mayroon ditong Weapon Hunter, oh. 25,000 pesos. Pero under nego pa to ha. Andyan yung contact number ni Mang Andy sa screen. Dito po to sa latagan sa Marikina. Yan yung tulay ng Marikina. May LTO sa bandang dulo. Baba kayo. Lakarin nyo lang to. Ang latag dito. So ito is Weapon na Hunter. Yan. Yung karga nito Shimano Deore. Ayan oh. Tapos yung handlebar, carbon loaded from FSA, ABR yung stem. Yan yung shifter nito. Yan Deore. Ba handle grips, yan silicone. Tinidor, ayan oh. Carbon loaded. Quick release, Novatec yung hubs. Maxi space, ang gulong na 29 by 2.10. Yan, Presta valve. Yan, internal, yung kable. Yan, yung tatlong kable andito sa yung dalawang kable andito sa likod. Crankset Deore. Ayan no. Tapos Halotech na. Yung plato is 36 teeth. Tapos Labisi yung pedals. Ayan. May free na siyang battle cage, Musu. May extra pa siyang mount dito. Ayan, 29er po ito ah. Ayan. Weapon. RD. Shimano Deore with clutch. Ayan, grabe ang laki ng cogs nito. 50 ata to. Ayun, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, 11 speed, 1 by 11 po mga kabikers. Ganon din yung gulong sa likod. Maxi space 29, Presta valve. Yan, quick release, Novatec pa rin yung hub sa likod. Yan, seat post, Labisi, saddle, specialized po ito. Yan, may letter S. Ayan, so kung trip nyo to, Weapon Hunter 29er na naka-Deore ang karga. Kontakin nyo lang yung number ni Mang Andy, andyan sa screen. Yan, dito lang po sa latagan sa Marikina. Eh ito, 9,000 pesos.
9,000.
9K. Ito yung contact number, oh. 0912-0346-142. Ayan. Full suspension. Alloy po. Ayan, oh. Ang kapal ng inang, oh. Ibig sabihin, alloy. Grabe, oh.
Rear shock. Lupit. Coated lang yung crank arm niya, coated ng plastic. Tapos seal bearing. So upgrade nyo na lang to. Diba? Naka-coated yung crank arm niya. 1 by. Tapos yung naka-mechanical pa to. L2 A7 yung shifter na 10 speed. Handlebar Lunge. Stem 777. Naka-lockout tinidor, may sticker na RockShox. Ayan. Quick release yung mga hubs. Chaoyang ang gulong, Presta valve. Tapos naka-eyelet yung mga rims. 26 by 1.95 ang sukat nito. So ibig sabihin 26 to. Pero may sukat siya, oh. Medium. Diba? Seat post alloy from Foxter. Ito giant to. Na saddle. Brake caliper Tourney. Eyelet pa rin yung rims. Yan. 10 speed na to mga kabikers. I-upgrade nyo na lang to. RDL2S7. Yan. 10 speed to ah. Kaset na to. 9,000 pesos. I-upgrade nyo na lang kung trip nyo tong ganitong klaseng setup na full sus. Diba? So andyan yung contact number oh. Dito lang po sa Latagan sa Marikina.
Top tube lang ang natatanda ko sukat nito eh.
50.
54.
Ha?
54.
Ah, 54.
Oo.
54 yung top tube nito mga kabikers. So, Trick. Yan, alloy. May presyo agad, 22,000 pesos. Negotiable, oh. So, andito na rin yung contact number ni Kuya, 0919-537-1712. Yan. So, ang karga nito is Sora.
Group set, Sora, tapos Bontrager lahat ng cockpit niya. Oo, solid yan.
Bontrager, drop bar, cockpit. Carbon Lodi.
Oo, carbon fork.
Tinidor. Bontrager, oh. 25 pala to.
Oo.
700 by 25. Caliper. Kinis, oh. Non-series. Yan. May free na siyang battle cage mga kabikers, oh. Tapos may mount sa dito sa hand pump o mini pump. Ayan. Trick na alpha. Ayan. May sukat dito 54. Oh. Crankset FSA. Ayan. FSA 2 by tapos seal bearing. Ayan, 50-34 tong ngipin nito. Pedals alloy to. Siyempre seal bearing yan. Tapos FD Sora, RD Sora. Yan yung mga sticker o details ng batalya.
Okay, so RD yun nga, Shimano Sora. Yan yung cogs. 2, 3, 4, 2x9. Yan, Bontrager pa rin ang mga rims nito. Pati gulong Bontrager pala. Yan oh, kinis ng caliper nyo. Seat post Bontrager. Yan, saddle Bontrager. Bar tape mga kabikers, oh, terno sa kanyang batalya oh. Diba? Napansin nyo? Ang ganda ng bar tape nyo. So dual pala ang preno nito. Pwede kang pumreno dito, pwede din dito. Ayan. So kung trip nyo to, Trek na Alpha. Ayan, 22,000 pesos under nego pa to. Kontakin nyo lang na number ni Kuya. Dito lang po sa Latagan sa Marikina. Kung hindi mabenta ngayong araw, pwede nyong puntahan next Saturday or Sunday. Okay. Yun, mayroon ditong Trek Marlin 6 mga kabikers. Yan, legit. Trek Marlin 6. Anong sukat nito kuya?
29.
Ah, 29.
Pwede na siguro yan. Tanda.
17.5 oh.
Oo.
Trek, diba? Anong karga nito?
Altus, Shimano.
Ah, Shimano Altus yung shifter.
Dalawang klase. Shifter.
Yung shifter ng RD, yan, Shimano Altus. Dito Shimano lang oh. Ang hydraulic nito Shimano MT200 mga kabikers. So yung handlebar nito MR Tools. Yung stem Anta. Ayan no. Anta. Tapos yung handle grips, mayroon siyang arm rest, diba? Tapos may lock. Spacer, carbon Lodi mga kabikers. Oh. Yung headset, wala tayong nakita ng brand, pero yung ano dito, rest. Yan.
Maganda pyesa yan.
Legit mga kabikers. Oh, andito yung buds ng ano, Trek ko. Diba? So yung tinidor, anong tinidor to, busing? Anong brand nito?
Hindi ko matandaan eh.
Pero ano siya no? Air no?
Air. Kakakarga ko lang ng hangin yan.
Air fork, ayan no, air fork. Tapos lockout. Anong burado na yung pangalan dito. Ayan. Tapos quick release. Ayan. Yung gulong from Gilware. Ayan. Bago pa. Ayan, no. May mga balahibo pa. Bontrager yung rims. Ayan. So ang size nito 29 by 2.2. Yan, naka-American type yung bulb. Tapos siyempre internal cabling po ito. Yan, Trek Marlin 6. Yung crankset, ayan no. Yan, Shimano mga kabikers.
Shimano MT 210. Yan, made in Malaysia. Pedals, alloy. Yan, 3x2 tapos naka-Halotech na yan, no? Halotech na. Yan, FD Shimano Tourney. Yan, dalawa yung mount nito. Tapos RD Shimano Tourney TX. Kaset na to kuya? O thread type?
Hindi, kaset yan.
Kaset na to.
Oo.
3x8. Yung hubs. Stock na yung hubs, no?
Ah, stock.
Stock. So, ganun din yung rim sa likod, oh. Bone trigger, yung gulong Gelware. Yan, American type yung valve. Yan, quick release. Seat clamp, ito. Tapos seat post. Anong brand ito? Saturn.
Oo.
Yan, oh, Saturn. Tapos saddle Trinx. Ayan. So, magkano dito kuya? Okay, so ayan, 17,000 pesos pero may discount ba to ha? Pwede kayong tumawa dito. Brake Marlin 6 po ito na naka hydraulic na. Ayan, oh, Shimano yan, oh, MT200. Tapos naka air shock yung tinidor. Ayan, tapos Halotech na. Andyan yung contact number ni Kuya. Ayan, pwede kayong mag-text o tumawag sa kanya kung trip nyo tong trek na Marlin 6. Dito lang po sa Latagan sa Marikina. Ayan.